Uh, good afternoon po. Bali, pakita ko lang po sa inyo kung paano gumawa ng ano, oil pot at saka air pot ng burner. Pasensya na po sa kamay ko talaga. Nagpapanday pa po ako eh. Hindi pa po tapos. Bali, ang oil pot po niyan, uh, bali ang butas niya dito, uh, ito, uh, six millimeters po. Ito, ganito kalaki na barena. Ayan. Andito siya sa gitna. May butas po siya dito sa gitna. Ganyan ang kalaki, six millimeters. Tapos, uh, i-curve mo lang siya para hindi ka na mag-welding ng pa-letter U kasi karamihan ginagawa, uh, nagwe-welding pa. Ngayon, ang problema sa may welding, uh, mahirap kasi yung leak ang iniiwasan natin dito kasi yung langis magaling po siya sumuot kahit po kapirasong butas, nagli-leak yan. Ngayon, ang gamot dyan, pa-bend na lang. Bend na lang tayo. Ayan po, may bender po ako doon. Kita nyo po. Ayan po. Ginawa ko lang din po yung bender na yan. Ito po yan. At uh, check nyo po yung level niya kasi ito yung gitna. So, hanggang dito yung ano, laman niya ng oil. Uh, i-level bar nyo po siya. Uh, o kuha po kayong level bar. Hanggang dito po siya. Yan, mag-i-stack po siya dito ng ganito karami. Ngayon, maiwasan na po natin yung usok kapag uh, ginagamit natin yung kalan natin na used oil. Ayan, ganyan po. Uh, ongoing po yan, yung used oil kalan po natin. Puro po ganyan yung oil pot niya at saka air pot. Ayan. Hanggang dito po siya. Habang tumutulo po dito yung ano natin, langis. Ayan, nag-i-stack po siya hanggang dito. Wala po siyang kausok-usok. Tested na po yan kasi uh, maker din po ako at seller ng kalan de used oil. Ito po sa ano naman, sa air pot naman siya. Uh, ina ninety mo lang siya. Hanggang dito lang siya. Cut siya dyan kasi yung ano natin, yung burner natin, at ganyan po siya. Para wala pong leak, putol po siya dito. Dito, hindi hindi ko siya pinagduduktong kasi mas mahirap mag-welding ng uh, mahirap mag-welding ng leak free na diretso yan. Mas sure ball na putol siya, three inch po ang ta taas nito. Ito po ang burner ko ay four point two. Putol siya. Tapos saka po kayo magka-cut ng ayan, ganito, pa ninety. Saka nyo po siya iduduktong doon. Leak free, leak free na po siya. Kahit po ang welding natin dito ay ano, hangin na lang yung dadaan sa kanya kasi meron na siyang uh, welding sa ilalim. Mas madali. Leak, leak free na po siya. Hindi na siya tatagas. Ayan, ganyan lang po. Ito. Ayan. Eh, ikat nyo lang po siya ng naka ninety, saka nyo po siya ikapit dito sa ilalim. Ayan, ganyan lang po. Salamat po. Pa-subscribe na lang po para sa susunod pa nating uh, ibang video about sa used oil kalan. Mga diskarte po. Salamat po.